Grabe, ano? fifteen years na pala ako rito sa Canada, mga kainags, ano? December two, two thousand eight, nung una akong dumating sa Canada, contract worker. Tapos ngayon, December two, twenty twenty-three. Ah, twelve thirty na ng gabi ngayon. Grabe. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So naglalakad-lakad ako dito sa labas para makita nyo naman, oh, nung araw na <laughs> dumating ako rito ganitong oras. So balik na tayo kasi medyo malamig. Lumabas lang ako dito para ipakita sa inyo yung ganitong, ah, oras, no? twelve thirty ng madaling araw, mga kainags, no? Ng December two, twenty twenty-three. Wow, ganun kabilis ang panahon. <sighs> Labinlimang taon na sa Canada na parang kailan lang ay nangangarap lang tayo, no? Na parang kailan lang ay nangangarap lang tayong makapunta ng Canada. Ang tagal ng mga proseso. Nung nandito na sa Canada, ang daming mga experience ng struggle, failure, pero hindi tayo sumuko. Kaya ngayon, tingnan nyo mga kainags, inabot na tayo ng fifteen years. Although yung fifteen years na yan, maikli pa lang yan kung ikukumpara natin sa iba ng mga thirty years na rito sa Canada, forty years na. Yan. Pero syempre, para sa akin, yung fifteen years, ay matagal na yun mga kainags, ano? Matagal na. Kaya happy fifteen years ko dito sa Alberta, Canada. Yan. Parang kailan lang, grabe. Pasok muna ako mga kainags, lalamig na ako, eh, no? <sighs> Tapos dati, kinakanta ko pa yung kantang ano eh, no? Yung I believe I can fly, I believe I can soar, whatever what you mean, fly, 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 go fly away. <laughs> Tara, mga kapitbahay natin, baka magising. <laughs> Ang hira naman. <laughs> So, pero totoo yun mga kainags, ano? Kinakanta ko pa dati yun eh, yung I believe I can fly, I believe I can soar. Yun, with feeling pa yun, ha? <laughs> Huwag kayong magalit, ha? Ang bihira. Tara, baka magising yung mga kasama ko rito sa bahay. Ano na eh, pasado mag-alauna na ng madaling araw mga kainags, ano? Tara. Pasensya na kayo mga kainags, ha? Napakanta ako eh. Napakanta na naman ako. Pasensya na kayo. <laughs> Nadala ako eh. Nadala ako sa story, no? Kasi parang, uh, bumalik yung ala-ala nung time na Unang tapak ng aking mga paa sa lupa ng Canada. Kaya kasi dumating ako dito sa Canada, December two ng madaling araw. Tapos ang malupit nito mga kainags, wala yung sundo ko. Siyempre, hindi ko, ano bang malay ko rito sa Canada? Wala akong alam dito sa Canada. Siyempre naman, oh, ang ini-ex-, ang ina-expect ko kasi noon, paglapag mo ng eroplano, meron nang ka, ano, meron nang nakasundo sa'yo. Alam mo yung merong mga placard na nakalagay doon yung pangalan mo. Ibig sabihin, sila yung mga sundo mo, di ba? Kasi nga hindi mo naman sila kilala. Wala ka namang kilala rito. So wala, walang sumundo sa akin mga kainags sa airport. Ano na yung mga tao, yung mga pasahero, wala na roon sa ano, sa airport. Sabihin natin, konti na lang kami. Ang inaalala ko nung time na yun, sabi ko, paano kung magsarado tong airport? Patay, hindi ako pwede sa labas kasi may snow na yun eh. At saka malamig na. At saka isa pa, syempre, yung katawan natin hindi naman sanay sa may snow. Hindi ko naman in-expect na maghintay ako ng ilang oras, di ba? As in, mag-isa na lang ako talaga doon sa lugar namin. Nagtanong pa nga ako sa mga gwardiya roon, sabi ko, anong oras ba kayo magsasarado? Sabi ko gano'n kasi wala pa yung sundo ko. Sabi ko sa gwardiya, may gwardiya kasi doon eh. Sabi ng gwardiya sa akin, ay hindi, ano kami, twenty-four hours open. Ay, salamat, sabi ko. Ganun. So hanggang sa dumating yung <laughs> employer kong isa. Ang sabi niya sa akin, kasi nagko-close yung A M W alas diyes ng gabi nung time na yon. So malayo kasi yung airport sa Spruce Grove, no, may kalayuan yun eh. So syempre, pag nagsarado yung A M W ng alas diyes, hindi pa naman agad aalis yan eh. Magkikwenta-kwenta pa ng mga sales yan, eh, mga kinita, mga sasarado, magko-closing pa yan, di ba? So eleven, sabihin natin eleven o'clock or eleven thirty na tapos. So nakarating siya siguro doon mga one thirty or two, almost or around two o'clock ng madaling araw, ganun. So yun, nasundo na, nakahinga ako ng maluwag nung sinundo niya ako. Pero grabe yung pagod ko sa biyahe. Andito muna ako, naglalakad-lakad ako, no? Pero pinarada ko yung truck ko doon sa ano, sa may parking. Samantalang dati sinasabi ko lang na nung twenty eighteen, sinasabi ko lang dati sa sarili ko na, uy, magsasampung taon na pala ako sa Canada dito sa twenty eighteen. Alain mo, parang kailan lang yun? Five years ago na palang nakalipas nung twenty eighteen na yon. Tapos hindi natin mamamalayan yan. Another five years na naman ang madadagdag na taon. Ganon kabilis ang panahon mga kainags, no? Ganon kabilis ang, ang, ang time, ang oras. Grabe. Hindi ka makapaniwala. Parang sabi ko, parang kaka-celebrate ko lang ng ten years anniversary ko nung twenty eighteen na nandito ako sa Canada. Tapos ngayon fifteen years na. Ibig sabihin, five years na agad yung lumipas na taon. Grabe, no? Kaya minsan pag nanonood ako sa Facebook, talagang totoo yung mga sinasabi nila doon eh, no? Uh, enjoy mo yung buhay mo. Balance life lang. Kasi hindi natin namamalayan ang oras. Ang bilis lumipas niyan. Magugulat na lang tayo.
Nagbago na lahat. Ay, nako, susuot muna ako ng salamin kasi alam nyo naman, inaalagaan natin ang ating mga beautiful eyes. Yan. <sighs> Kakain muna ako sa M W. Nagpapahanap kasi si Mahal na Reyna ng bond paper. Meron siyang ipiprint doon sa binili nating printer nung nakaraan. Ano? Kaya lang wala rito sa ano eh. Pupunta na lang ako ng staple para sigurado. Ito na nga ba sinasabi ko eh. Kaya lagi akong tumitingin sa salamin mga kainags, ano, kasi tinitingnan ko kung meron mga nakalabas na balahibo sa ilong ko eh. Minsan kasi nakikipag-usap tayo, yung kausap natin nakatingin sa ilong natin kasi may nakalabas na balahibo dyan, gumagano habang, nagsa, habang nagsasalita ka, gumaganon ganon yung bubu, balahibo sa ilong mo. <laughs> Parang, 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 parang ano eh. Ha, gusto na, gusto nang, gusto nang tapusin ng kausap mo yung usapan nyo kasi hindi siya <laughs> komportable sa sa balahibo sa ilong mo na gumagalaw-galaw lang gano'n. No? <laughs> Kaya meron akong dalang gunting mga kainags, ano. Gunting to, ano, lagi na sa sasakyan natin yan para sakaling silipin man natin, meron tayong balahibo sa ilong. Ayan oh, pwede nating gupit-gupitan. Gupit-gupitan ito ganyan, oh. Oh, di ba? Pero tingin tayo sa salamin baka mamaya eh. Ayan, ayan oh. Oh. Ayan oh, oh, kita nababawasan, no. Oh, di ba? Dito muna tayo, no. Hanap lang muna tayong bond paper. Kaya lang hindi ko makita kung saan dito eh, no. Maglilibot-libot muna tayo. Oh, ito, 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 ito. eight dollars, oh. Tingin tayo ng medyo may quality, ano. Ito, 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 ito. Ay, ito, ito na lang. nine dollars. Medyo mas okay-okay kahit papaano, ano. Yan, oh. Bond paper. Yan. So, mga office supplies dito lang matatagpuan niya sa ano, office supplies, mga school supplies dito sa Staples. Doon sa mga hindi nakakaalam, ano. Ayan. Kuha tayo isa. Bayaran na natin. Yan. Makabili na tayo, no? So, okay na yung pinapabili sa atin ni Mahal na Reyna. Nandito tayo ngayon sa Home Depot, no? Kasi nagbayad ako ng ano, utang natin dito. Kung natatandaan nyo, ah, nangutang ako dito ng impact, impact wrench at saka battery, no? Yung Ryobi. So, four hundred dollars yung nagastos natin noon. Nautang pala. At nabayaran ko na siya ng three hundred. So, meron na lang tayo natitirang one hundred na utang. Yun. Tapos itong GoPro ko, actually, itong GoPro ko mga kainags, binayaran ko na rin to. Ah, kasi yung GoPro, ginamit natin na pang-utang dyan is credit card. So, nakapag-utang tayo ng six hundred dollars, di ba? Kasama na yung battery. So, kasi pagka credit card, binabayaran ko kaagad yan mga kainags. Ano, hindi ko na pinapalipas ng Uh, isang linggo or dalawang linggo yan. Para lang makagawa tayo ng history sa credit history natin na makakatulong sa atin sa mga susunod na panahon na pangangailangan natin. Dito kasi sa Home Depot tsaka sa Canadian Tire, meron kasing card dito na walang interest sa loob ng anim na buwan na pwede mong bayaran hulug-hulugan. Which is okay mangutang pag walang interest, katulad dito sa Home Depot tsaka Canadian Tire. Kaya pag may nagustuhan ako dito sa Home Depot tsaka sa Canadian Tire, talagang ginagamit ko yung uh, ano ko, mga, mga card ko doon. Kasi yun yung masarap mangutang eh, no? Walang interest na pwede mong bayaran nga ng ilang ilang ano, ilang buwan. Doon sa mga nakaka, ano, nakakatanda, no? Ito yung inutang natin eh, oh. Ganito yung inutang natin noong nakaraan, di ba? Tapos yung battery na six A. Ayan, so ano na tayo, punta na tayo doon sa bangko mga kainags, ano? Uh, mag-withdraw na tayo ng kailangan nating i-withdraw bago pa natin makalimutan. Dahil ilang ilang oras, ah, ilang araw na lang eh <laughs> babiyahe na tayo, no? So minsan mga kainags, ano, yung pag-utang natin minsan dapat sinasamahan din ng diskarte yan, eh, no? Pinag-aaralan din natin katulad ng nabanggit ko. Yan ako, mahilig akong mangutang dito sa Home Depot. Bukod sa nakakagawa na tayo ng credit history, yung sa ano, yung history sa pagbabayad, you know, maganda, good payer. Eh wala pang interest nga yung mga nauutang natin dito. Pwede natin bayaran ng six months yan. Pero pag sa mga credit card naman, pag katulad ng sa iba, katulad ng GoPro natin, bumili tayo, hindi naman pwedeng gamitin yung Home Depot rito card or yung Canadian Tire card, hindi pwedeng gamitin para makautang tayo ng GoPro, no? So kailangan talaga natin gumamit ng credit card talaga natin, yung Visa tsaka Mastercard. Ayan, pagka Visa tsaka Mastercard na yung ginamit natin, binayaran natin ng ano, no, cash. Isang bayaran na lang para wala na, tapos na. So dapat talaga may diskarte rin sa pag-utang, ano. Bihirang-bihira kasi ako mag-withdraw ng cash dito mga kainags, no? Doon sa mga hindi nakakaalam, ang madalas kong gamitin, credit card. Usually halos lahat ng mga tao dito credit card ang ginagamit, no? Kasi para sa akin, pag nagdala ako ng cash, parang biyahe, no? Parang lagi kang namumroblema kasi minsan baka mamaya nawala kung saan saan mo ilalagay. Tapos mamaya pag ibinayad mo sa o ginawa mong pambayad, syempre may sukli yan. Minsan yung mga barya mabibigat sa bulsa, kakalansing-kalansing pa yan. Hindi katulad nung ano, uh, credit card, very convenience para sa akin. Swipe ka lang ng swipe, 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 swipe. O, di ba? Walang sukli. Nandun lang lahat sa credit card mo. Tsaka hindi sagabal, no? Very napakagaang dalhin. Walang barya, walang bills na hahawakan ka. Wala. Eh, ganun sa akin, no? Tapos pag sweldo, babayaran ko lahat. Isang bayaran. Lahat. So ganun ako mga kainags, ano? Mas, mas convenience ako sa ganun. Para ano, uh, meron lang kayong ideas. Kasi pag nakapasok na kayo sa ano, no, sa maraming utang, yung hindi na kayo makabangon, Ano, malaking problema yan mga kainags, ano. Uh, hindi naman tayo nangungutya, ano, kumbaga ito ay paalaala lang para doon sa mga bago, baguhan dito sa Canada. Kasi nga dito sa Canada, napaka ano, napakadali, napakabilis mangutang mga kainags, ano. Napakabilis. <sighs> Ay, wala namang masama kung magpapaalala tayo sa mga kababayan natin na bagong dating dito sa Canada, no. So by the way, magsha-shoutout nga pala ako. Meron nga palang pinapa-shoutout sa akin, ano. Ah, asa may cellphone ko. Mamaya pag nasa sasakyan na tayo. Yung sa mga kababayan natin, ano, na bago pa lang dito sa Canada, ah, habang wala pa kayong utang, pag-aralan nyong maigi. Kumbaga huwag kayo magpasilaw sa ano, no, sa mga utang-utang. Ah, habang hindi pa kayo P R o kahit P R na kayo, eh dapat marunong kayong dumiskarte sa paggamit ng pag-utang. Ah, ng pag-utang, kailangan think twice bago nyo pasukin ang malubog sa utang mga kainags, ano. Yan, pumunta pa ako ng Costco, no, para lang bumili nitong mga beef chew sticks ng mga aso natin, ano. Yan, kasi gusto ko malibang sila rito eh. Ayan, no. Kalahin mo, no, twenty dollars. Bumiyahe pa ako para lang makabili nito. Ah, hindi, para naman sa mga aso natin, importante. Mamimiss natin yung mga aso natin pagka iniwan natin yun. Tsaka syempre, hahanap-hanapin din ako ng mga yun pagka wala ako sa piling nila. Especially yung maliit, si ano, si Sayo, ay si Saya, yung bunso. Nako, Panginoon, hahanap-hanapin ako nun kasi nasanay sa akin na lagi yung katabi yun eh, no. So, marami talagang tao pagka weekends mga kainags, ano. Pagka ganitong Sabado, siksikan. Pero mabilis naman yung ano rito kasi Costco, mabilis naman yung proseso nila. Especially sa pagbabayad. Oh, there you go. There you go. Welcome. Pati yung parking, ano. Nagkakahirapan maghanap ng parking eh. Kaya ako nakapag-park ako dun sa dulo, mga kainags, sa dulong-dulo eh. Saan ba tayo nagpark? Ah, doon. Yan. Ay, hindi. Dito pala, dito. Doon pala. Ay, no. Yun. <laughs> So may gasolinahan malapit. Yan, bago tayo umuwi mga kainags, shoutout muna tayo, no. Yan, shoutout kay ano, no, kay Patrick Vicedo. Yan, ah, good luck sa paghahanap mo ng work dito sa Canada. Yan. So shoutout din kay ano, no, kay Nes Narciso Junior At saka sa ano, no, Narciso family ng Quezon City. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood, ano. At ano po pala, no, happy birthday po pala kay ano, ngayong araw na to, December two, no, kay Reynalda Sotelo. Yan, mula kay Marites, sa anak ninyo, no. Happy birthday po Nanay uh, uh, Reynalda Sotelo. Yan. At maraming maraming salamat po sa panonood. Araw-araw daw siya nanonood at maraming maraming salamat po talaga.
Ito yung tren mga kainags, ano. Ang cute eh, oh. Yung mga, kas mga kasunod nating mga sasakyan na nandoon, nag-aatrasa na, no? Kasi mabagal tong tren na to, no? Inabutan tayo, oh. <laughs> Pero okay lang, hindi naman tayo nagmamadali eh. Ayan, oh, tingnan nyo. Ganda, no? Ayan, so napakabagal niyan. Takes time. So atras na rin tayo. Ayan, oh, grabe. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Yan, dito na tayo sa bahay, ano? So, meron pang araw, inabutan natin, may araw pa. Pero ano na ngayon, mag, uh, anong oras na ba? Tingnan natin kung anong oras na, no? Para updated naman kayo mga kainags, kung anong oras na ngayon. Ayan, oh. three thirty-one ng hapon, ano? O, diba? Kaya palubog na si Haring Araw, kung napapansin nyo, si Haring Araw nakalubog na. Palubog na pala. So thirty minutes, madilim na to. <laughs> Madilim na yung paligid natin, alas kwatro. So pasok na tayo para mapakain na natin sa ating mga aso yung ano, binili natin ano, no? To, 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 to. Yan. Pasok muna tayo sa kaharian. Yan, pansin nyo, gulo ng backyard natin, ginulo ng mga aso. <laughs> Let's go, buddy. Ah, halika na kayo. Bibigyan ko kayo ng nito. Ano? Naamoy nyo ba? Nako, behave na behave ang mga buranggot. Sandali lang ha, bubuksan natin. Ito na, ito na. Yan. Sa'yo. Oh, parang ayaw mo ah. Oh, saya. Oh, saya, saya. Psst, come here. Psst, come here. Mm. Yun. Yun mga kainags, ano? Nako, ilang, uh, ano ba oras na yan? Alas otso na ng gabi, no? <laughs> December two mga kainags. Tapos bukas, Sunday, Monday, Tuesday, welcome Philippines na tayo. Yan, sobrang excited ko na. Napapansin nyo, di ba yung ngiti ko, ha, umaabot hanggang tenga? Excited, excited masyado, di ba? <laughs> Ano yun? <laughs> So, pasensya na kayo mga kainags. Ano? Over-exaggerated ako eh, kasi ganun talaga yan, no? <sighs> Siyempre, nakikita na natin yung mga mangyayari pag nasa Pilipinas na tayo. Yan. So, siguro hanggang dito na lang muna yung vlog ko ngayong araw na to mga kainags, ano? At magpapaalam na muna ako. Yan. Kita tayo bukas ng araw ng linggo. Yan. Hanggang sa muli mga kainags. Maraming maraming salamat.